What's up? Yan, nagbabalik muli, Katropamokotv. Yan. So, ngayon mga tropa, meron lang tayong pag-uusapan kasi na ito tungkol naman to sa nagmumotorsiklo, ano? Na talagang kapansin-pansin yung mga nagmumotorcycle, yung mga motorcycle taxi rider, no? Yun, so isa din naman akong gumagamit ng motorsiklo, pero ang kaibahan lang namin ay ako disiplinado or sumusunod batas trapiko. Meaning, yung mga iba, hindi naman lahat ano, kasi mayroon din naman talagang sumusunod sa mga batas trapiko yung ating mga kasamang mga motorcycle rider. Hindi ko naman nila lahat. No, pasintabi lang dyan sa mga tatamaan itong video na to. Ay yung kakulangan natin na sa disiplina or kakulangan natin sa safety. Ayan. Lalong-lalo na yung ating mga kababayan na gumagamit ng angkas, Move It, ay, yung mga motorcycle rider, no, motorcycle taxi, no. So, nagwo-worry lang ako, alam niyo kung bakit mga tropa, kasi karamihan sa kanila ay kulang talaga sa kaalaman sa paggamit ng kalsada or kung paano gamitin ng tama at sumunod sa batas trapiko. So number one mga tropa, mayroon kasi akong napapansin lagi na talagang palagian natin na nakikita sa kalsada yung mga nagmumotorsiklo na kapansin-pansin talaga lagi yung ginagawa nila. Yung pagsisingit. Kapag ka sumingit ka ng alanganin sa yung lalo na kapag ka mga naka four wheel, no, talagang delikado mga tropa yung magsingit tayo sa mga ganong bagay, no. Ang napapansin ko talaga dito yung ano, yung kumbaga naka-signal light na yung sasakyan na sinusundan niya, didiretsuhin niya pa yan, uunahan niya pa, hahabulin niya. Kumbaga yung isang sasakyan ay halimbawa ay pakanan na, naka-signal light na yan, ha? Nakikita naman niya, pipinahan niya pa rin yan, sisingitan niya yan. Akalain mo, akala mo kakanan din siya, pero hindi, padiretso. Nakuha nyo, nakikita nyo yung mga ganyang estilo ng mga pagmumotorsiklo, paggamit ng motorsiklo, 'di ba? Kabastusan eh, yung kawalang hiyaan, nadadamay yung mga ibang nagmumotorsiklo na tulad ko na balasubas, kung tawagin, hindi kamote rider, nadadamay. Ang tingin sa atin ng mga naka four wheel na mga driver ay mga balasubas tayo, mga kamote. Pag may nakita silang mga motorcycle rider, may mga kamote yan. Kasi dahil sa iilan natin mga kasamahan na mga gumagamit ng motorsiklo ay kulang talaga sa disiplina or kulang sila sa training ng or sa exam. Sa exam na lang ng LTO, hindi sila gumagamit ng exam ng LTO. Sa halip ay nagpipicture sila para magkaroon ng lisensya. So, ang laki ng pinagkaiba ng dalawa, yung different ng dalawa talaga na nagpicture ka at ikaw mismo ang nag-aral sa LTO ng exam. Doon mo mababasa, doon mo makikita yung batas trapiko. Ngayon susundin mo yan pag nasa kalsada ka na kasi buhay at kaligtasan mo nakasalalay dyan. Hindi lang ikaw, may madadamay ka pa, 'di ba? So ang pagkakaroon ng lisensya mga tropa ay hindi naman yan pagalingan eh. Hindi naman pagalingan yan magmotorsiklo, hindi naman pagalingan mag-drive yan, mag-banking-banking dyan, hindi. Nagkaroon ka ng lisensya, binibigyan ka ng lisensya na ikaw ay susunod sa batas trapiko. Ikaw ay sumusunod sa batas trapiko. So balik tayo doon sa topic natin sa mga motorcycle rider, ano. Please lang naman, huwag nating ugaliin yung mga alam naman natin na bawal, hindi pwedeng gawin. Pero bakit lagi natin ginagawa? Meron nga dyan iba yung ano, akala mo nangangarera eh, nagkakarerahan eh. Pag nasa stoplight, napapansin ko, lahat ng mga motorcycle nasa unahan, nag-uunahan. Nandun sa may unahan. Ang iba nasa yellow box na or may pedestrian, nasa pedestrian na. Nag-uunahan sila. Na akala mo may premium darating doon na o pupuntahan sila sa unahan. Mga tropa, ito lang masasabi ko sa inyo. Ang pagmamotorsiklo ay buhay nakataya. Unlike four wheel na hindi ka basta-basta. Okay? Ang pagmamotorsiklo, masagi ka lang ng konti, nagkasagian lang kayo. May dumaan na malaking sasakyan, nagulungan ka pa habang bumagsak ka lang sa pagmamotorsiklo mo. Buhay ang kapalit. So maging maayos tayo sa pagmamaniho, pagmumotor, iwasan natin yan. Saka isa pa napansin ko dito yung ano eh, karamihan nakikita ko yung mga humahataw na sumisingit-singit na hindi alam yung mga sign ng kalsada or sign ng sasakyan kung saan siya pupunta, saan siya liliko, saan siya kakanan, hindi maalam. Ang nakikita ko mga bata.
Mga edad siguro mga 20 or 18, 20 pataas. Mga bata pa, nakikita ko na hindi sila marunong. Kumbaga gigil pa sa pagmumotor, hindi nila alam kung ano talaga yung tama or batas trapiko. Karamihan mga bata, mga mainit pa eh, mga mainit pa sa silinyador. Ayan. So, ako may suggest lang ako, sana ito mapanood ng mga motorcycle taxi sa ano nila, sa pinakamataas nila, sa humahawak na sana wag naman yung train lang nila yung cone na paikot-ikot doon, pa 8-8 doon sa cone na may angkas. Sana hindi lang yon. I-train nyo rin yung tao nyo, yung mga rider nyo na rumispito sa kapwa rider, rumispito sa mga naka four wheel. Matutong tumingin sa signage ng mga batas trapiko. Matutong tumingin sa likod ng binubututan sasakyan kung ano yung palatandaan na ay itong sasakyan na to, liliko na. Matuto tayo magrespeto, magbigay sa kapwa natin. Hindi yung nako nakikita ko mga motorcycle taxi. May mga angkas pa yan ha. May mga angkas pa yan talaga naman. Mapapasigaw ka na lang. Sa mga nakikita ko lagi, laman ako lagi ng kalsada, nakikita ko lagi sila kung ano, kung paano sila mag-drive, paano sila talagang sumiksik na habang may angkas. Mga tropa, kawawa yung angkas nyo. Kawawa naman yung pamilya ng angkas nyo. Kung hindi kayo naawa sa sarili nyo, ingatan nyo yung angkas nyo dahil hindi nyo kakilala yan. May pamilya na inuuwian yan, may minamahal yan, may nagmamahal yan. Kung ikaw walang nagmamahal sa'yo, wala kang pamilya na uuwian, huwag kang mandamay. Okay? Kasi mga nakikita ko talaga dyan sa mga motorcycle taxi talaga, napaka ano. Sa susunod siguro bibidyohan ko na bawat makikita ko kasi talagang hindi naman ako galit sa kanila, no? Naaawa lang ako o napapaisip na ako bakit ganito yung mga estilo nila. Nagmumotorsiklo din naman ako, bakit ganyan ang ginagawa nila na pwede naman maging maayos sa pagmamaniho, pwede naman sundin yung batas trapiko, pero hindi nila nagagawa. Mayroon pang iba dyan, bawal daanan. Like for example, yung bus lane sa EDSA, carousel, bike lane. Kahit saan may bike lane na tayo dito sa Metro Manila eh. Bike lane, nakalagay na nga doon bike lane, no? Alam naman lang bawal pag nahuhuli, siguradong tiba-tiba ang bulsa mo. Pero mayroon pa rin, meron talagang marami. Nagsusunod-sunuran sila.
Lalo na sa bus lane, napakadelikado dahil yung mga bus dyan, nananadya yan, yung mga bus dyan. Alam nilang ano eh, sasadyain ka niyan. Kasi mga ano din yan sila eh. Alam mo na, eh, nananadya yan. Talagang didikdikin ka yan dyan, didikitan ka. So yan ang sinasabi ko na kapag bawal, huwag mo nang gawin kasi makakasama lang sa'yo. Yun lang yun. So mga tropa, sana nagustuhan niyo yung aking video. Paki-like and follow and share naman kung nagustuhan niyo yung aking video. Maraming salamat. Ingat. God bless tayong lahat. Ingat lahat.